Lives.
Ewan ko dyan.
I keep tracing.
Ah, bebe ay.
Abot mo na?
Ay, sago, iniwanan na din eh. Oh, man, ano ka?
Nagluluto ang mama, guys.
Ang aking freezer dadating ngayon, mas malaki na.
Alin?
Freezer ko. Ice cream.
Freezer. Freezer na naman?
Pinapalitan ko yung pinakamalaki na.
Sa cheese, guys.
Pwede kang maglagay ng mga frozen. Dalam ko ng mga frozen na ulam.
Oh. Yung tawag dito. Yung katulad ng sa ano. Yung nabibiling karne.
Oo.
Siomai.
Nasaan na siomai yan?
Ayun.
Tayo mo na, inom ko lang itong mainit na to.
Nabibili din ang siomay ko dito. Tatlo ay 20.
Kamahal naman.
Ito ng bayan.
Oo. Sa atin ay 5 lang eh. May mga siomay na yung katulad ganun ano, kulay itim na siomay.
Wait. Wait lang, guys.
Yung Japanese ano.
Dito yung sadyang mahal. Naku, sobrang mahal ng bilihin dito sa mga tao.
Igagaya.
Akala mo naman ang gasto magpabalot.
Eh, madami ka namang stock.
1,000. Akin na nga pinakamababa dito.
Oo.
Ang Gcash dito ay 20, ang 1,000. Akin ay 15 lang.
Oo. Kano?
20 ang 1,000 dito.
Oh, mahal na.
Malayo naman nga ito.